Ano yon? Isang taon? May galaw, <laughs> no, isang taon. Plus daw kasi. Ano Ano okay, okay. Okay, sabay, sabay. Na yan, ano yun ba yung ano? yung Ay, hindi yan ipi-play? Alrighty! Oh. pag na si Mama! Backstroke! Dalawa ka lang daw mga sa mga. Dahil 14. De, isang wish pa. 49 na, <laughs> na ako, mga 49 na wish. Uy, kuya! Malapit na lang sa ako. Oo. Kwenta na. Kwenta na. Kwenta na. Kwenta na.

Ah, maghati. yung maghati. Gusto rin na maghati ng cake. hindi uh, oh, diba ating hati? Ang galing ko! aking kuya. Parang ano, ating biko ah. Parang ano na to ah. <laughs> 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 Ayan, okay na yan.

niya. okay na bong niyan na na rin ano aming ano ano yung lagay. ano ano lang nakalagay. ano ko na ano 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 ano